Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. Ayan, nakikita nyo po to. Ito po yung apo ko na makulit. Lagi kong kasama dito sa ano, sa taniman. Kung hindi kumain ng lupa, kumain ng dahon. Yan. Ang takaw po niyan. <laughs> Pwede po kayong mag-donate ng pagkain. Kahit ano po kinakain niya. Huwag lang lason. <laughs> Hello guys! Namiss ko halaman ko guys. Kasi mula kaninang umaga, ayan o, dala ng nanay ko. Mga pwedeng pagtaniman. Sakto lang yan. Boysen. Marami-raming taniman yan. Bumaba ka nga ang kabibigat mo. Upo ka lang dyan. Upo ka lang dito. Yan. Ang bigat po ng apo ko. Upo lang. Yan. Namiss ko halaman ko guys. Ewan ko ba, hindi ako ano, hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi ako nakakapunta ng halamanan. <laughs> Masaya na ako na nakikita ko sila. Medyo matatagalan guys yung isa kong ano. Meron akong isang namain. Mura lang yung mga namain ko. Kaya lang, hindi pa sila nag-i-invoice. Yan. Ito guys, oh. <gasps> Papwa lang to. Pero paborito ko to, papwa na to. Oh. Yan. Super kulot niya. Kulot-kulot. Huwag kang lumabas ha. Subukan mo. Subukan mo talaga. Diyan ka lang. Huwag kang makulit. Umupo ka. Buntis nanay mo. Ako na magpapalaki sa'yo. Gagawin kitang mabuti at mabait na bata. Ayan. Wala lang guys. Namiss ko halaman ko. Subukan mo kumain ng halaman ha. May kinakain ka ng bubble gum. Guys, oh, look. Oh, sino ka dyan? Variegated butterfly. Si variegated red butterfly guys, oh. Ganyan kaganda ang genes ng butterfly ko. Alam nyo guys, last, last live ko, pinagkaguluhan ng butterfly ko guys. Kasi bakit? Super ganda ng genes niya. Karaniwan kasi guys, ganito si butterfly. Yan. Yan. Ito, ito yung karaniwan. Pero ito guys, alam nyo guys, ito, dito to galing. Yan. Ito, top cut neto. Kaya to nag ano eh, nag, uh, nag-anak ko. Oh. Kaya siya, kaya siya nag-anak oh. Hmm. Top cut yan guys. Kaya ito, soon, magiging ganito rin yung kaganda. Yan. Diba? Sino ka dyan? Oh, mutated butterfly guys. Oh, one fifty ko lang to. Hmm. Saganang sagana sa pagmamahal yan guys. Oh, naka, naka white pot.
Mahirap magpa-mutate ng butterfly guys. Oh. Sino ka dyan? Parang si Red Panama lang ang datingan, di ba? Oh. Sobra. Ang ganda. Mga for sale ko na to guys. Mga for sale ko na to. To. Yan. Tas ito, niripat ko. Si Pink Series. Si Pink Series. Niripat ko, tinago ko muna. Pero, okay na to. Pag sinesilanan kasi guys, eh, lalong ano eh. Ano? Pag sinesilanan, lalo siyang nag-aano. Nag-iinarte. Uh, Hmm. Ganun na lang. Mga golden pothos ko. Yan. Mag magkano lang yan mga golden pothos ko? Tigti thirty lang yan. Pwede na yun sa tigti thirty. Mura lang ako magbenta guys. Kasi parang ako lang, gusto ko lang din magkaroon ng mga halaman, ng mga koleksyon, kahit pa isa-isa ganun. Pero dati yun. Ngayon, na dumami na yung halaman ko, nagre-release na ako ng halaman para hindi, hindi ako mag-hoard. Yan. Huy, patabayan! Hmm, sige. Ibalik mo yan. Mm, patabayan. Ito guys, for release na to. Si Green Dragon. Hmm. For release na to. Ah, uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong dahon. Pwede na sa three hundred to. Laki na na to guys. Ang laki. Ah, uh, isang ruler na mahigit ang dahon niya. Perfect ang dahon. Walang masyadong flaws. Ito lang. Ito. Flaws niya. Yan. Anong problema mo? Tsaka yun guys, oh, may mga yuka ko. May two fifty, may one eighty. Yan. May two, may two thirty. Yan. two fifty, one eighty, two thirty. Ano? Ayaw mo. O sige, pumasan ka na lang sa akin. O sige. Pasan na lang. Yan. Check ko nga guys yung inano kong silong. Taga na. Hmm. Check ko yung silong na ano na tinanim ko. Ayun oh. Sana magtuloy. Kasi guys, ano ko to tinap. Ayun, okay naman. Mukhang okay naman siya. Ayan, dalawa.
Tinapkat ko yan guys. Sana magtuloy. Parang medyo ano tong isa oh. Yan. Parang droopy pa. Magtuloy kayong dalawa ha. Para may pamplex ako. Yan. one fifty lang yan guys. Bawat isa nakapat na. Guys, oh. <laughs> Matured na si ano. Hindi ko masyadong pinapansin pero nag-matured na siya oh. Si Seersucker. Bati na kami. <laughs> Dati hindi kami bati niyan eh. Yan. Eto guys, baka may nakakaalam ng I D nito. Mawak ka anak. Mawak ka sa liig ko. Ang bigat mo. Yan. Si Prosperity na dwarf. Yan. Apat na dahon lang. Prosperity yan. Tas ito, top cut. Yan. Ito guys, for sale na to. Yan. two eighty na lang. Si Crumpled, Twisted. Ito pa. For sale na yan. three fifty lang yan guys. Si White Donya. Kung wala kang pang White Widuri, White Donya ka lang. Tapos ito guys, so mga for sale ko yan. Ito. Tigta thirty lang yan each guys. Baba ka nga muna anak. Baba ka muna. Yan. Nagliligalig tong apo ko. Pinasan ko. Ayan, baba ka lang ah. Upo ka lang dyan, upo ka lang dyan anak. Yan, upo ka lang. Hmm. Ay, malamok kaya pala nagliligalig. Ito guys, oh. Hmm. thirty lang to. Bigay ko lang ng thirty. Malaki yan. Hmm. Nasa malaking pot. Sige, dumihan mo ko ng dumihan. Oh. Ay, nilalamok siya guys. <laughs> Sige, halika na. <laughs> Ito guys, oh, for sale na rin to. Ay, ano nangyari? Bakit? Nakakainis ah. Hmm. For sale na rin yan guys. Yan. Hmm, sige, halika na. <laughs> Dalawang ano, dalawang <clears throat> ay, sorry naman guys. Ma magulo. Ang gulo ng pagkaka Ayan, pasensya na. Ito, for sale din yan guys. Si Thai Kulti. Yan. one fifty isa. Namiss ko sila. Namiss ko mga halaman ko guys. Actually guys, kung napapanood niyo yung mga vlog-vlog ko, yun at yun din ang mga halaman ko. Kaya lang guys, hindi ako nagsasawa sa kanila.
Hindi ako nagsasawang tingnan sila ng tingnan. Siguro yung, oh, sige, subukan mo hawakan. Subukan mo hawakan. Ha? Yan guys. Sige guys, dyan na muna kayo. Bye-bye na. Happy watching!